Aminado ang Philippine Statistics Authority na hindi sapat ang sixty-four pesos na pagkain ng isang tao sa isang araw na itinakdang food poor threshold ng National Economic and Development Authority o NEDA. Ayon kay Undersecretary Claire Dennis Mapa, National Statistician ng P S A, dapat pagbatayan ang nutritional requirements sa naturang usapin. Sa halagang sixty-four pesos kada araw, hindi anya makakain ng masustansyang pagkain ang bawat Pilipino. Patuloy umanong nirerepaso ang paraan sa pagtatakda ng food poverty ceiling na magdedepende sa kita ng isang pamilya at inflation o bilis ng paggalaw ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Anya ang food threshold o ang minimum income ng isang tao para maabot ang basic food needs ay ibinatay sa sample food bundles na inihanda ng mga nutritionist sa pinakamatipid na paraan. Kabilang dito ang almusal, tanghalian, hapunan at merienda na pupuno sa kinakailangang nutrisyon ng